Matapos inanunsyo ang engagement niya sa non-showbiz partner niyang si Nelan Vivero, may isa pang magandang balita na ibinahagi si Sef Cadayona. Inihayag ni Sef na malapit na siyang maging ama. Ginawa ng Kapuso actor ang anunsyo sa kanyang social media account. Sa Instagram, nagpost ang Kapuso actor-comedian ng reel. Sa nasabing reel, nakita ang ultrasound matapos ipakita ang sweet photo ni Sef kasama ang non-showbiz partner. Tila excited na si Sef sa mga mangyayari sa kanyang buhay. Our baby Lemoyne. Mababasa sa caption ng post, August 13 noong mag-propose si Sef kay Nelan. Inanunsyo nila ang kanilang engagement noong August 30. Kabang-kaba ko, panay memorya ng linya, na sasabihin ko, pag nasa harap na kita. Pumunta sa bahay niyo, para magpaalam sa magulang mo, masabi ko sa kanila na masaya tayo, at gusto ko sana ganun tayo hanggang sa tumanda na tayong dalawa. Na magkasama, mapalad ako na pumayag sila. Humingi ako ng tulong kay Ate A paano diskarte sa pagdating mo. Kaya, pagpasok mo sa bahay niyo, nakahintay na ko, para itanong ulit sa'yo, will you marry me? Mahal kita, Nelan. My Lemoyne, wag mo ko papuntahin sa malayo. Bahagi ng post ni Sef na mababasa sa kanyang Instagram page. Ibinunyag din ni Sef na una siyang nag-propose sa kanyang girlfriend noong Valentine's Day noong Pebrero gamit ang isang singsing na papel.